Anong ginagawa nyo?
Gumawa ko ng bagoong.
Gumagawa kayo ng bagoong?
Bagoong na,
Sobrang daming asin.
eh, pag kukunti asin, baka bumaho. Mas mainam yung mas marami.
Ay, ganon.
Kahit maalat-alat siya. Basta sobra sa asin, okay lang.
Ah, ah, baka lasang putik yan.
Hindi ah. Meron akong ginawa dito. Ang sarap nga. Ang bango-bango pa.
<laughs> Ano ba klase isda yan?
Munamon.
Ay, ganyan pala yung munamon. Hindi pwedeng dapuan ng langaw yan.
Hmm. Hindi pwede tayo mag-iwan ng uod dun.
Nag-iiwan ng uod.
Ipakita ko yung nagawa ko ha.
Sige, bubugawan ko ng langaw to. Papakita daw nila yung nagawa na nila na bagoong. Bawal maano to, madapuan ng langaw kasi nagiiwan ng mga ano, uod. Hirap naman pag inuod, di ba sayang? Magkano kilo ng munamon?
thirty-five yan, isang kilo.
thirty-five?
Ito na yung nagawa kong bagoong na munamon.
Ayan, saan? Munamon.
Oh, ang sarap.
Paamoy nga.
Hmm.
Ay, ang bango.
Basta kumpleto sa asin yung alat. Ayan siya.
Hindi siya amoy putik.